Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Sige, umpisahan natin. Taga saan barangay kayo? Anong barangay ba kayo? Hindi, barangay yun, street yun eh.
Barangay 22.
Barangay 22 Caloocan, ako yung Barangay 14 Caloocan. Gagamutin natin to. Ito yung ilang buwan na ba sa kulam na yan?
Taon na po.
Na?
Taon.
Ilang taon?
Hindi ko lang buwan.
Sobra sa taon. Mga tatlo, apat, lima.
Ganun siguro.
Yan po yung 5 taon nang hindi nakakatulog. Mabigat lagi katawan. Paglalaruan natin yan. Ito'y papilang. Kita niyo naman, ng mga tagapanood ng Mang Kepweng Caloocan. Pilang to, pasasanibin natin sa kanya. Ano pangalan mo?
Richard.
Si Richard. Tatawagin natin yan. Pakakantahin natin yan gumagawa dyan. Sige, Richard. Ganito gagawin mo. Pwede ka magsalita. Basta nakapikit. Huwag kang didilat, ha? Relax. Isipin mo, nasa likod lang kita. Tatawagin natin yan. Sige, Richard. Ready ka na? Okay. Okay. Mahal na Diyos Amang Kataas-taasan, gamitin niyo po ako instrumento, kasangkapan, na matawag yung nagpapasakit kay Richard. Bigyan niyo ng liwanag si Richard at hindi masaktan. Wala matawag yung nagpasakit sa kanya na pumasok sa katawan niya. Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon, dinggin, nakipakiusap na matawag yung nagpapasakit kay Richard. Bismillah sa patumunti, Sento Domini, likum salikum, it solorum, Ujo reai saloria lisikitak nata panata kabanata Santa Mater di akab silman, akab aja ereke salbala Santa makapnya inambere Mariel Diem silim. Pasok ka sa katawan ni Richard, nagpapasakit ngayon. Pasok ay nagutos o nagpagawa. Pumasok sa katawan ni Richard. Pasok sa ngalan ng Diyos Ama. Tatanggalin mo na ba yan, kaibigan? Maganda tanghali sa'yo, masama espiritu. Tatanggalin mo na ba yan? Lakasan mo! Pinagawa mo lang yan, hindi ko gumawa. Sigurado ka? Lakasan mo! O sige, alis ka dyan. Pasok ng inutusan nito mangkulam. Pasok ng inutusan mangkulam. Sabi ka dyan, pasok ng mangkulam o nagbarang. Pasok.
Ikaw, magtatanggal ka na. Ha? Pinagawa lang sa'yo.
Oo.
Magkano binigay sa'yo?
1.5.
Ano?
1.5.
1.5! <laughs> 10 taon mo nga pinahirapan yan. Humingi ka na lang na 1.5 sa asawa. Hoy, 1.5 lang pala eh. 1.5 lang! Ilang taon mo na ginagawa yan? Ha? Ano?
Ano lang.
Ngayon lang. Eh matagal na raw sa kanya. Halos 5 taon na nang kinukulam yan.
Hindi.
Ilan? Ilan taon mo tinitira yan?
Ngayon lang.
Ibig sabihin, bago kanyang paggawa.
Oo.
Iba pa yung gumawa niyan. Iba to, bago to. Sige, tanggalin mo siya. Lumalala na lang to. Tawagin pa natin ibang gumawa dito. Ito, bagong utos. Tanggalin mo na yung nilagay mo kay ano. Sige na, tanggalin mo. Dalawang kamay. Inilagay mo sa kanya, tapos tatawagin ko pa iba. Bagong utos. Lumala ng lumala. Ano nilagay mo sa kanya?
Wala. Wala na.
Ubusin mo!
Wala na.
Tatawagin ko pa ibang gumawa dyan. Sa puso niya na masakit. Ubusin mo. Wala kayo titira.
Wala na.
Ikaw ba bago lang inutusan o ano, matagal na?
Bago lang.
Hindi ikaw yung unang gumawa dyan. Kilala mo yung unang gumawa dyan? Patong-patong na. Wala na sa'yo. Babae ka, lalaki? Lalaki ka. Taga saan ka mangkukulam? Taga saan ka? Taga riyan ka lang din? Malayo. Ano? Lakasan mo!
Oo.
Taga saan ka? Tabi-tabi lang. Ah? Ilang taon ka na ba? Ah? Ilang taon? Ayaw mo kumanta. At kayo matigas. Ito mainit. Mangkukulam, kinakausap kita. Ilang taon ka na? Mainit siya. Papasuin ko yung balat mo. Ano? Ilang taon ka na? Sagot!
43.
43, bata pa.
Mangkukulam yan. Hindi yung nag-autos.
Hindi, bata pa yung mangkukulam. 43 pa lang. 43 ka pa lang? Saan ka natuto niyan? Saan ka natuto?
Nagawa ko lang.
Na?
Pinagawa ko lang.
Pinagawa mo lang. Hindi ikaw ang tunay na gumawa. Inutos na sa'yo, inutos din. Ha? Nakidagdag ka lang? Ha? Sagot! Iyan mo na siya. Ganun talaga pagkulam, pawis na pawis. Pasok yung pinaka-inutusan, pinakamataas na mangkukulam, yung inutusan. Pumasok dyan, yung pinaka-gumawa. Ikaw, ilang taon ka na? Matandang mangkukulam. Sagot! Pinagawa lang sa'yo yan? Ha? Sagot! Magkano binigay sa'yo? Magkano binigay sa'yo? Magkano? Magkano binigay naman sa'yo? Ano? 5,000? O, tanggal na. <laughs> May 1,500, may 5,000. Grabe, mangkukulam. Mura kulam dito ah. Eh, ang kulam. Tanggal! Ito na yung pinakalas. 5,000. Ikaw na yung pinakamatagal gumawa dyan, oh. Ubusin mo na lahat yan. Alam ko na yan, ikaw yung pinakahuli. Ubos sa ulo ka magsimula! Pawis na pawis, oh. Ba't tayo magpasabi?
Natakot ako.
Takot. Ubusin mo, ubusin mo. Hindi pwedeng wala na. Ubusin mo yan. Wala akong tiwala sa'yo. Mga mano kayo. Sinungaling kayo mangkukulam. Hindi kayo parehas sa salita. Hindi kayo parehas kausap eh. Sabi niyo wala, pero marami pa naiwan. Kaya tiwala ka dyan, wala na. Naku, style lang yan. Iiwanan niyo pa yan. Ah, kasi babawiin sa inyo yung bayad. <laughs> Bayad akin yung bayad yun. Hindi mo naman tinanggal. Hindi mo naman binalik. Ubusin mo! Ano nagpagawa sa'yo? Lalaki, babae? Mamaya tawagin natin.
Kung ilang taon.
<laughs> Pakantayin natin.
Kung ilang taon siya. Gusto ko malaman kung ilang taon. Para may idea.
Pikit! Pikit! Huwag ka didilat. Oh. Wala na! Pasok naman yung mismong nagpagawa! Yung mismong nagpagawa, pumasok. Oh, ikaw, bakit mo pinagawa yan? Sagot! Ha? Sobra ba inggit mo talaga sa kanya? Lakasan mo! Tungkol saan? Na? Sabi ko sa'yo sa trabaho eh. Pare-pare lang niya sa tungkol sa trabaho eh.
Dating katrabaho.
Oo. Kasama mo siya? Oo, kasama dati. May suspect ka na? Ha? Meron na? Ha? Pakantay ko pa pangalan.
Pangalan mo. Sagot! Papatay kita pag hindi mo sinabi pangalan mo. Pangalan mo! Pangalan mo! Ayaw mo sabihin, dudurugin kita. Tanggalin mo yan sa kanya, tanggalin mo. Anong pangalan mo? Pangalan!
Heal.
Kilala mo? Bakit mo nagawa sa kanya yan?
Nainggit ako.
Tanggalin mo sa kanya, tanggalin mo, tanggalin mo. Ito, dami-dami pagawa. Usapin mo yung ano mo. Sabi niya, no. Kung tigilan mo yan, ha. Gusto mo kaya, ito, tadasin na natin to. Gusto mo? Mabilis lang yan. Gusto mo, tadasin kita? Ubusin mo yan. Matagal mo na pinapahirapan yan. Hindi ka ba naiya? Ulitin pa sa kanya?
Hindi na.
Sigurado ka?
Oo.
O mangako ka sa asawa, lumapit ka. Sige na, sabihin mo, ano, ulitin pa ba yan?
Nangangako ka pa na hindi mo na ulitin? Huwag mo ulitin. May kaparusahan ang mahal na Diyos. Huwag mo nang uulitin.
Tigilan mo na yan, nakikiusap yung asawa niyan.
Wala na.
Kaya ba talaga, titigilan mo na yan?
Oo.
O, sige ha. Asahan ko yan pag bumalik ka dito. Ako naman maglalaro sa'yo. Hoy, balik kayo dito pag di tinigilan yan. Ano gusto mo pagawa dyan, gagawin ko. Sa mga gusto magpagamot, huwag kakalimutan mag-subscribe, like, share, follow sa aking video para mapanood nyo aking video. Ako'y may shoutout nga pala. Shoutout pala sa mga taga NLRC at Branch 22, Attorney Estrella John Kumpal, May Clown, Clown, Jessa Sabala, shoutout sa inyo. Taga Branch 22 NLRC. Pati sa iyo, Karen Ilustre, at sa iyo, Ma'am Kati, shoutout sa inyo.
Pati sa'yo, Bert Portea. Shout out din. Huwag ka didilat. Itigilan mo na yan, kaibigan. Hoy! Sigurado ka? Titigilan na raw niya. Sa mga gusto magpagamot, huwag mahiya, lumapit kay Mang Kepweng. Online man o ano. Lumapit kayo sa akin. Kung gusto niyo makausap ang mga patay-patay, walang problema. Tawagin natin ang mga patay para maging ano na yan, makausap nyo. Oy, siguraduhin mo ha. Baka yan eh, kwentong barbero lang. Titigilan mo na talaga. Sa mga gusto magpadasal ng tubig, dasalan natin ang tubig nyo. Ikandidilat dyan, dyan ka lang. Ilabas nyo ang lahat ng tubig nyo at dadasalan natin. Mapabaso man o bote, sabay-sabay natin orasyonan. Tutok nyo lang sa kamera yung magkakabisa na. Tubig na nagbibigay buhay, pisa, tubig na nagbibigay buhay, tubig na puson, tubig na sa karamdaman o masamang nilalang. Physical man, kita gagaling ang sino man ininom sa tubig kahit yan at ngunit sa sa ibat. Slatore kay nagawiwi at nasa limit kay kapang kinipagkasi pasik masikuwa Yung gamit ng tubig, ito sa noo, inom. Pag konti na lang, dagdag ng dagdag. Okay. Shout out pala sa may-ari ng St. Peter. Lagi mo ako pinagtatanggol. Saka sa mga manood ng Mang Kepweng ng Caloocan. Shout out sa iyo. Saka sa mga family ng mga Roselio. At mga Paluson, Bisaya at Mindanao. Shout out sa mga pamilya Roselio. Maraming salamat sa inyo. Hop, sige ah. Titigilan mo na siya. Hoy! Sigurado ka? Ayan ang asawa. Naiyak ka sa asawa? O, sige, papakawalan na natin itong ano. Okay. Sige na, alis ka na dyan. Ano pangalan to?
Richard.
Richard? Pasok, Richard! Magluluto ka pa! Hoy! Richard! Tignan mo kung natanggal. Sige. Galawin mo. Galawin mo, masakit.
Wala na.
Masakit ba? Nawala ba yung sakit? Hindi?
Kahapon sobrang sakit ko.
Na?
Kahapon sobrang sakit.
Nawala? Yung mabigat sa katawan mo. Wala na. Hindi ako nagpagaling sa iyo, ang mahal na Diyos Ama. Komento lang ko. Sabay kayo sa akin. Salamat tayo sa Kanya. Mahal na Diyos Ama.
Umpisa mo.
Salamat po.
Salamat po.
Papagaling niyo kay Richard. Amen. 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 Kamay, Richard. Magaling na. Ayan po yung napagaling na. Maraming salamat sa taga-subaybay ng Mang Kepweng ng Caloocan. Hanggang sa muli. Maraming salamat sa inyo. Kaya dito na lang aming video. Sa muli.